Saan ka barangay dapat mag-file ng kaso at ano ang proseso? What are the venues of action to file? one. Kapag nakatira ka sa isang barangay, kung saan parehong barangay nyo, doon mo i-file ang kaso o reklamo mo. Pangalawa, kapag magkaiba ang barangay, ang rules dito ay kung saan nakatira ang nagrereklamo, doon siya magpa-file. Kung halimbawa naman, madami siyang nirereklamo at iba-iba ang barangay na kinasasakupan ng kanyang mga nirereklamo, siya po ay mamimili kung saan niya gusto mag-file. Pangatlo, kapag ang kaso ay may kinalaman sa lupa or property, dapat doon ka mag-file kung saan located yung property. Number four, kapag ang kaso ay may kinalaman sa workplace or institution, dapat mag-file ka kung saan yung workplace mo or opisina or yung institusyon located.